Aba, mahal! Ba't ang dami mo atang niluto?
Eh kasi darating yung mama mo eh.
Mahal, bibisit lang yung nanay ko dito. Hindi naman piyesta, ano ka ba?
Kinakabahan kasi ako, syempre baka anong isipin niya.
Dito ka nga, harap ka sa akin. Mahal, huwag kang ma-pressure kung darating nanay ko, ano ka ba? Wala ka naman dapat patunayan sa kanya, bay. Never mo naman kaming pinabayaan ng mga anak natin.
Eh kasi kinakabahan pa rin ako eh.
Kumalma ka lang, okay? Kumalma ka lang. Ay!
May lamok!
Ayoko na nga!
Ha? Bakit naman, Toto?
Kaya nga!
Uuwi na ako. Gutom na ako eh.
Ang sabihin mo, hindi mo lang kami mahabol! Kahit kaming dalaw lang ni Chiki, hindi mo kami mahabol eh! Ha ha ha!
Uy, di ah. Gutom na talaga ako. Sige na, bahala kayo dyan. Uuwi na ako.
Kunwari ka pa! Tara na nga, uwi na rin tayo!
Mami! Ang bango pa! Ang sarap po ng ulam!
Abay, saan kayo galing? Ba't ang dudungis ninyo?
Ano ka ba? Tara na nga!
Maghilamos nga kayo pagpalit ng damit! Para kayong mga batang hamog!
Chiki, napansin mo ba? Parang ang sungit ni Mami ngayon.
Oo nga, no? Bakit kaya?
Abay, kwan kasi mga anak, yung mami ninyo, nape-pressure kasi darating mamaya yung lola ninyo. Kaya kwan, ganun siya. Pero lilipas din yan, hayaan nyo na lang.
Ah, ganun po ba?
Ah, okay po.
O sige ha, mag-ready kayo. Maya-maya lang baka dumating yung lola ninyo, ha?
Okay po.
Okay po!
Huy, ba paano ka mahal? Para ka namang ewan dyan, nangangatog ka.
Eh, kinakabahan kasi ako sa mama mo eh.
Abay, ba't ka naman kinakabahan? Di ka naman kakainin nun.
Ang tagal na kasi namin hindi nagkikita. Baka isipin niya, pinapabayaan kita.
Bakit hindi ba?
Anong sabi mo?
Aray!
Pinapabayaan kita?
Hindi! Tinanong lang kita, ano ka ba? Hello!
Ay, Joanna, ikaw lang pala yan. Kinabahan ako, akala ko nanay niyo na.
Ay, ganun ba? Sorry. Sasuli ko lang sa itong hiniram kong dustpan sa inyo. Baka patulfo niyo ako eh. Char!
Bakit ba? Napapano ka, Pat? Abay, ewan ko dito. Di ba pakali? Ano ka ba, Pat? Huwag kang matakot kay Mama, no? Mabait si Mama. Kaya nga, para ka kasing ewan eh. Ay, nako, huwag kang matakot kay Mama, no? Hindi naman masamang tao yun. Medyo matras lang yung bunganga kasi minsan walang preno. Kaya yun. Ah, pero mabait si Mama, promise. Alam mo naman, di ba? Ah, sige na, Kuya Jepoy, ha? Bukas lang papakita kay Mama. Iniiwasan ko din siya eh. Sige, bye-bye.
Ate Nini, usak ah!
Ito ah! Usok na may utak! Ah! Ah!
Hmm, abay, magandang gabi. Ma! Mano po?
Bless po, Ma.
God bless. Hoy, Jepoy ah. Ikaw, ang asim mo pa rin hanggang ngayon ha? Abay, ang baho mo, naliligo ka ba? Grabe ka naman po, Ma! Di naman po mabaho ah.
Ay, naku po, Ma. Hindi po talaga yan naliligo araw-araw.
Nako, alam mo naman palang hindi naliligo. Sana paliguan mo man lang. Sabi sa'yo, paliguan mo ako eh. Ay, o siya. Asan pala yung mga apo ko?
Ah, sige po, Ma. Tatawagin ko na po sila.
<laughs> Abay, sige. Bilis-bilisan mo ha.
Ah!
Chiki, Nini, andyan na yung lola ninyo. Bumaba na kayo, Togmano.
Okay pa! Tara na!
Asan na?
Ama, andito na po sila. Hoy, Chiki, Nini, bilisan na ninyo.
Andyan na po pala.
Bilisan na ninyo.
Ay, ito na pala sila. Lalaki na. Bless po, Lola! God bless mga apo.
Bless po, Lola.
God bless. Oh, ito oh, may regalo ako para sa inyong dalawa. Oh, hati kayo dito ha, tig-isa kayo. Abay, wow naman, sana all binigyan ng regalo.
O, binigyan kayo ng gift. Anong sasabihin ninyo?
Thank you po, Lola!
Stop toy siya? Ano kaya stop toy ko? Walang ano man, para sa inyo yan eh. O sige na, buksan niyo na, tignan niyo yung laman.
Abay, ba't kumaripas ng takbo yon? Maano po ba yung kuwan yung regalo na binigay niyo po sa kanila? Kuwan! Lababo! Yung lababo na laruan niya uso ngayon. Ayan o.
No, Lola! That's Labubu, not lababo.
Ay, parehas lang yon! Ah, kuwan po kasi ma eh. Bay si Nini takot po sa, ano, Labubu. Abay, ganoon ba? Pasensya na, hindi ko alam ma.
Excuse me po, Lola. Excuse me po, Mami. Excuse me po, Daddy. Aakyat lang po ako sa taas. Ate Nini. Ate Nini!
Ano ba? Ay! Ba't ba naman dinala yan dito? Takot nga ako dyan eh! Layo mo sa akin yan! Ilayo mo!
Ate Nini, hindi ko naman dinala sa'yo to para matakot ka or para takutin ka. Dinala ko sa'yo ito para mas maging matapang ka.
Anong correct na?
Ate Nini, minsan kasi kailangan natin harapin yung mga bagay na kinakatakutan natin para mas maging brave tayo at matatag.
Eh, takot nga ako dyan eh! Ano bang gagawin ko? Sobrang takot talaga ako sa mukha ng Labubu na yan!
Ate Nini, andito naman ako eh. Di naman kita papabayaan.
Eh, paano ako magpila ko? Pag nakita ko yan, mas lalo lang ako matakot! Baka matrauma ako!
Okay lang. At least nag-try ka. Oh, see? Di naman sila nakakatakot tignan, di ba? Oh. Ito naman yung sa akin. Color pink. Ate Nini, hindi ka na natatakot.
Tingin ko nga!